Ha?
Uy!
Hindi pwede!
Huwag mo nang pangarapin.
Ay, hindi pangarap.
Ang bihira ka.
Ay, pangarap lang.
Ano ba? Dapat nandito ba to?
Joke lang yun. Joke lang yan.
Hindi, joke lang yan, joke lang yan, joke lang.
Joke lang yan. Alam ko kay Papa Joms.
Yan. Bawiin mo na ako, mababash mababash ka niyan.
Paatras po daw si Ate Carla. Ako para...
Yan. Pero may nahanap pala si Carla, guys.
Meron pa.
Meron?
May hanap siya. O, kanina pa siya di mapakali.
Si Kuya Jomar ko po.
Ha?
Buksan natin yung ilaw.
Namimiss niya po yata si Kuya Jomar.
Yung mata niya nasa labas, oh.
Ha?
Naghanap si Papa Joms yata.
Namimiss niyo na po ate.
Namiss mo na? Uy!
<laughs> So, nako, buksan nyo nga na yan para di buksan nyo
Nakikita ko sa kanya mata yung
Ano ba ito?
nga lang yan, ano? Buksan nyo yan.
silent mess, yes.
Sapatos mo ba?
Ha?
Sapatos.
Tsaka magbubukas dito.
Laptop yata ito.
Upo kayo, upo kayo, buksan nyo, buksan nyo.
Laptop, oh.
Laptop.
Ano kaya yan?
Uy!
Ano yan, bro? Ano yan?
Upuan.
Katulad ng upuan eh.
Ha? May book niya akin.
Sige po.
Basta parcel nga.
Centric.
Kanino po siya galing, kuya?
Dito po. Ba't walang tuka? Ayan, wala.
Carla! Meron ko nang napansin sa akin.
Naman to, puro sarili mong inaano mo, ah.
Opo, pumayat ka po.
Puro sarili ng
Uy, pumayat ka
Pero mas
pinapapansin ni Ate Carla.
daw.
bagay sa'yo mataba.
Uy!
Bagay.
Mataba.
Grabe, kinukontra.
Galing po Ate Carla kay ano po.
Kilala ko gumagago pag payat eh.
Centric store lang eh. Ano ba yan?
Kuha lang po ako ng tubig, kuya. Wait lang po.
Salamat po.
So, di ba tayo, nung nakaraan, no, napag-usapan natin about yung dito sa lupa. Di ba, Carla, no? Napanood mo yun? At yun nga, ito palang bahay nakasagad, no? Sa ano. So, kailangan natin bilhin yung 1 meter na space para malagyan ng bakod. Kaya di pa po natin napapasimulan yung bakod kasi kailangan natin ng space dito. Pero ang good news, Tay at Carla, <laughs> may sumagot na po nung pambayad natin ng lupa, yung 1 meter na extension. Walang iba kundi si Tita Connie Sanchez of Australia. Grabe si Tita Connie, oh.
Thank you, thank you po, Tita Connie.
Grabe talaga. Thank you po, Tita Connie. At ito na po, Tay, ikaw na maghawak niyan. Ikaw ang tatay, no? At ibili niyo na po, Tay, no? Bayad niyo na dun sa may-ari. 25,000. Pero kung matatawaran nyo, kung kayang 20K, tawaran nyo. Kayo na pong bahala. Ano? Ayan po. Para magsimula natin yung bakod. Thank you po kay Tita Connie. Laking tulong po ng pagmamahal nyo kay Carla.
Thank you, thank you po.
Sobrang dami nyo na pong natulungan. Especially po si Carla natulungan ninyo. Ano? Kaya ayun. So,
Tapos po ito kuya Rab, na itong tinawang pera, binili kong katre. O yan na po dyan sa loob.
Ah! Ayos.
Tapos itong lamisa po, ito po.
Grabe. Thank you po, thank you sa mga nagbibigay po kay na Carla. At so Carla, ikaw, kumusta ka naman? Parang kanina pa si Carla may hinahanap ata si Carla, no? <laughs> Kumusta ka naman, Carla?
Okay lang po.
Kumusta yung ano, ready ka na ba sa this coming ano, bagong ano?
Opo. Kaya po ako nag-uwi kahapon, nagpatay po kami ng uniform ni Ate Rosa.
Ah, kasi ibang uniform naman ano.
Opo.
Okay.
Kamay pinang.
So, ayun, 19, no? Pasukan nyo. Good luck. Ano, dito lang naman kami, mga kalingap. So, may sakit daw si mama mo. May sakit.
Opo.
Puso talagang trangkaso ngayon.
May trangkaso po.
Kung ano eh.
Pati nga rin kami.
Kaya nga po, pinauwi nga po ako. Ayaw pa nga po
Ubus-ubus po di.
Di ka ba nagkasakit nung nagpa-feeding tayo?
sana ako.
Lahat kami nagkasakit nun.
Hindi naman po.
Ubus-ubus po di kami. Ano, ako lang, dahil ko.
Ikaw lang hindi.
Oo.
Ah.
Nag-ano po kami, Kuya Rab, naghahanda po ng merienda po.
Uy!
Nagluluto po sana ako ng banana cue po.
Ay, grabe naman. Thank you, thank you.
Sige po.
Ayun, may merienda.
Ay, ayan na.
Ala, ala, ala. Meron ka na.
Ako na, ako na. Ako na.
Uy, uy! Kaya kayo tumataba, kain kayo ng kain yun.
<laughs> Wait lang po.
Bawal sa akin yan.
Ah, bawal pa sa inyo?
Hindi maganda sa katawan yan.
Ha?
Nakakalaki ng tiyan yan eh.
Ha?
More on sugar yan, nakita nyo. Puro asukal yan.
Wala man pong sugar.
Wala, hindi na
Opo.
Saging yan, saging.
kumakain dyan.
Saging.
Kain na po muna kayo, kuya.
Kain na tayo.
Ay, sige Carla. Tiisin ko na.
<laughs>
Oh, akala ko bawal.
Ang sarap eh.
Oh, pambihira.
Ala.
Oo. Pero baka mawala tong abs ko.
Para.
Ala!
Kain na!
Mawala tong abs ko.
Uy, umiyak ka na.
Kain, kain, kain. Magagalit sa Ate Carla.
Mo lagi papakita.
Kailangan talaga pakita.
Kain, magagalit sa Ate Carla. Magagalit.
Nasa harapan mo si Carlo, papakita mo
Kain.
Hindi magagalit si Carla.
yan.
Si coach yung magagalit.
Kain, magagalit.
Si coach.
Ala.
Hindi, eh.
Yung coach ko.
Ala.
Uy, huwag mong pigilan.
Sige po, kainin nyo na po. Masarap naman po yan eh.
Uy!
Oh, sige.
Tsaka healthy naman <laughs> din po.
Parang kumakanta eh. Oh,
Basta para kay Carla, kakainin ko na lang.
Ha?
Sige. Kaya boy, bawal.
para pa
Ha?
Pambira kayo. Ang sarap nito, guys. May niluto pa si Carla para sa atin.
Wait lang po. Uy, init.
Pawis na eh.
Kain na kayo. O dito, kain na kayo, guys.
<laughs> Ha?
Sabi mo lang.
Balik na.
Yan.
Electric pan po.
Aray!
Bibi, atyan ka na lang iyo.
Ito mo yung asukal.
Duman ka muna sa loob. Tabi po.
Bakit po para pong malungkot po ikaw?
Oo, bakit malungkot ka?
May hinahanap kasi. Ayan yun na.
Dami mo napapansin na ito.
Dami mo na mapapansin.
Hindi po, matamlay si Ate Carla eh.
Kumain ka na nga lang dito eh.
Kayo, huwag niyo lagi pansinin si Carla.
Ay. Kaya ba?
Ha?
Masayang si Carla, huwag niyo na pansinin.
Ha? Malungkot eh.
Bakit malungkot?
Thank you.
Itong pang papaya.
May juice po. Makuha lang po akong baso po.
Si Carla pati yung gumawa nito.
Ay, grabe.
Bait na Ate Carla.
Kainin mo na yan, sa Carla pa mo.
Salamat, Carla.
<laughs>
Po.
Alam ko kumain ka lang isang beses, tumaba ka agad. Paano?
Ano to?
Hindi natin pera.
Uy, ang grabe.
Ayun.
Naggawa kami mga.
Alam mo, Carla, namimiss ko din yung puto mo.
Hala.
Ah, yung puto dati.
Mo?
Sarap.
Kaya nga po eh.
Wala pa kasi kayo eh.
Ha?
Baguhan lang kayo eh.
Ha?
Hmm?
Kami ang original eh.
Hala. Original daw siya, local daw ikaw.
Ano? Imitation.
Kayo mga...
Ikaw din.
Ah, hindi.
Wala pa sa'yo nung puto pa?
Ngayon ka lang
Wala pa kayo nung puto.
<laughs>
Nanonood man na po ako.
Ano din, oh.
Nanonood lang kayo pero wala pa kayo.
Huwag mo sabihin
Kami talaga ang una doon.
Hindi.
original ka.
Matagal ko nang kilala si Carla.
Ha?
Noon, talagang sobrang ganda na ni Carla.
Hindi.
Oo, lalo na ngayon.
Alam ko naman, alam naman namin yun. Hindi mo na kailangan sabihin.
Kain ka pa, bro! Kain pa kayo.
Grabe. Uy, tama na. Ang dami niyo na nakain.
Damihan mo. Hindi.
Pangilan na yan.
Hindi. Damihan niyo po.
Pang anim pa lang to, anim.
Mawawala ang abs ni Kuya Tats.
Anim.
Ayoko na. Tama na yun.
Hindi damihan mo.
Damihan niyo para di mawala yung tiyan mo.
Kakain ako kasi nakahiya kay Carla eh.
Protein yan eh.
Ha?
Protein.
Dami pati niluto ni Carla, oh.
Nakakahiya kay Carla.
Hindi yan. Ba't ka kasi tumaba uli?
Hindi. Puro bulate.
Bakit kasi matatakot mataba?
Uy!
Ay!
Papa Joms!
Ay, ala! Ay, Papa Jones!
Uy, si Papa Jones, grabe.
Ay!
<laughs> Grabe, guys!
Uy!
Bakit ba ako'y laging ganito? Kung di mo pinapansin, para na lang laging sumusunod sa gusto mo ang inaalala, kahit di mo ako pansin. My love, so sweet.
Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now.
Hi, Carla.
Pasok po.
Ayos lang. Hi, Amber. Dito ka pala. Hello. Kumusta?
Okay lang po.
Ayos lang.
Upo ka naman na po.
Ayos lang ba? Sila nanay tatay mo?
Nasa loob.
Nasa loob. May ginagawa. Ay, kumusta?
Nakailang kumusta na po kayo?
Ah, sa totoo yan, medyo kinakabahan kasi ako eh. Kasi, alam mo na, yung huli.
Kayo po, kumusta po?
Okay lang din naman ako. Ito, actually, kinakabahan ako nung pagpunta dito eh. Kasi, alam mo naman yung huli, medyo hindi okay yung ginawa ko.
Oo nga po eh. Pinalayas niyo nga po ako.
Hindi naman kita pinalayas eh. Binuksan ko lang yung pinto. Ba't ka lumabas?
Pinalabas niyo po ako eh.
Oo, narinig mo? Di lang ako umimik nun. Hindi, biro lang. Actually, kaya nga andito ako eh. Kasi alam ko naman na meron akong yun, nagawang mali. Gusto ko sanang humingi ng sorry.
Ba ako'y laging ganito? Lagi
Kanta ka muna po.
Kanta? Grabe naman, hindi lang sa'yo. Sige, pwede naman. Kanta ba talaga? Hindi pwedeng sayaw na lang.
Kayo po. Kanta at sayaw po.
Kanta? Grabe naman.
Opo. Makabawi.
Dalawa. Nadagdagan yung ano ay. Paano ba? O sige, kanta na lang muna tuloy. <clears throat>
Ito, pakinggan mo ah. Sige, wait. Upo ka muna tuloy dito. Upo ka dito. Sige na. Para komportable ka.
Hindi po.
Para namnamin mo yung mensahe ng kanta. Dito ka na lang. Okay lang, hindi naman nakikita ni Papa mo.
Hindi po.
Ba't dyan ka nag-upo? Ang layo mo naman. Dito ka. Oh.
Okay lang po yan.
Ay, kanta. Sige, ikaw bahala. Kanta ba gusto mo? Grabe naman. Pahirapan pala manuyo sa'yo eh. Sige. Muli ay iyong pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli ay iyong patawarin, ako'y nagsisisi. Alam kong ako'y nangakong di na mauulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo. Muli ay patawarin mo. Sorry na.
Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa akin.
Ito. Bulaklak. Tanggapin mo na.
Hindi ko kakayanin pag
Ano, Carla? Okay ba yung kanta ko?
Asan po yung sayaw?
Yung sayaw? Grabe ka naman. Ang dami naman ng ano mo. Susuri lang naman. Sa sunod na lang yung sayaw.
Hindi po, dapat po may sayaw po.
Grabe naman. Ayun pa yung kanta lang. Gusto mo talaga sayaw. O sige. Dahil Boy Scout ako, prepared ako. Wait lang. Sure ka dyan sa request mong yan, ha? Okay lang nag-ano si Amber. Amber, wag mo tong gagayahin, ha? Alam ko mahilig ka mag-ano sa ano eh, TikTok eh. Oh, ready ka? Huwag kang tatawa, ha? <clears throat> Even though it seems I have everything, I don't wanna be a lonely fool of billionaires, of expensive cars.
Okay na po.
Eh, ano? Di pa, marami pang kadugtungan. Even though it seems... <laughs> Ba't ka natatawa? Ito, isa pa. Even though it seems...
Okay na po.
Ah?
Okay na po.
Hindi pa.
Nandiyan po si Papa, oh.
Si Papa mo. Tayo, hello po. So ano, Carla? Okay na ba tayo?
Opo, okay na po.
Sure yan, ha? Actually, kahit ako medyo nagilty din dun sa ginawa ko.
Ayoko sanang ano eh. Masakit na naman sa akin na umalis ka. Ayoko man na, di naman ibig sabihin tinabay kita. Siguro, walang talaga ako mood dun sumama sa inyo. Tsaka, nanisin kasi ako kay Kuya David mo. Ang kulit ba naman nun? Lagi pati yung inaasar. Siguro kung ikaw pa na unang pumunta dun, baka sumunod rin ako eh. Kaso, Kuya David mo kasing nauna. Lagi ba nang-aasar?
Okay lang po. May kasalanan din naman po ako eh.
Pero Carla, meron gustong ipaalala lang din sa'yo ha. Pero,
Paalala po nga.
yung, pahinga mo ng ano, hawakan mo naman ng kamay ko.
Bakit po?
Basta, ngayon lang. Wala pa naman sila mama, papa mo. Lang. Gusto ko lang paalala sa'yo na kahit binasted mo ako, tingin ka muna sa akin. Na kahit binasted mo ako, eh, patuloy pa rin ako manliligaw sa'yo. Bakit? Tumingin ka sa akin. Bakit?
Makuha lang po akong tubig po.
Okay lang, di naman ako na ano, uhaw eh. Bro, ano yun? Basid ba ako ulit nun?
Di, kukuha lang yan ng tubig, huwag kang mawala ng pag-asa.
Kakasuyo ko pa lang eh.
Parang ano nga eh, parang iba yung ano, parang kinilig siya.
Kinilig ba?
Oo.
Nakita mo?
Oo.
Tumalikod kasi sa akin bro, hindi ko tuloy nakita. Pero nakita mo?
Baka kasi, oo, baka nahiya lang.
Nakita mo? So ano, may pag-asa naman siguro. Ano?
Mm.
Ay, thank you. Salamat. Ikaw, tubig mo? Oh, upo ka. Salamat sa tubig ah. Narinig mo ba yung sinabi ko kanina?
Opo.
Anong masasabi mo? Okay lang ba? Buti naman. Actually, wrong timing din talaga ako that time eh. Kasi alam ko naman na, yun, naumpisa pa lang yung pag-aaral nyo. Siyempre, hindi pa ano yung schedule sa'yo. Tapos, yun nga, namatayin ka rin ng ano, mahal sa buhay. Yun nga si lolo mo. Kaya, ewan ko ba, ba't ko yun sinabi agad? Siguro ano, nadala lang siguro ako ng pressure. Mga sabi ng ibang tao. Kaya, yun, alam ko naman na mali ako dun. Pasensya na.
Okay lang po yun.
Saka po, bakit po kayo nagsusumbrero? <laughs> Bagay na po yung outfit niyo.
Sabi, ah? Akin na.
Ay na po.
Ba't mo tinanggal? Ang pangit ng buhok ko. Akin baka magbago pang isip mo.
Hindi po, okay lang po. Bad boy ka po po.
Flat na. Ah?
<laughs>
Sorry na bro, ang pangit ng... Akin na! Flat na flat yung hair. Akin na muna. Pambihira, baka ma-turn off ka tuloy sa akin yan. So, ikaw kasi kasalanan mo din naman to eh.
Bakit po ako?
Tapos binasted mo ako. Alam ba, nung blessed mo ako, grabe. Dami kong ginawa sa buhay ko. Ewan ko kung palaywara yung buhay ko dahil. Tsaka, ano, gusto ko lang din magpapansin sa'yo. Kung magre-react ka man lang sa ano, mga ginawa ko. Ba't ka tumatawa?
Wala po.
Napansin mo ba yung kuko ko?
Oo nga po, ba't po tinanggal mo na po?
Ah, wala. Ang dami kasing ano eh. Pangit tingnan. <laughs> Kasi ang daming dumi eh. Di pala ako marunong. Daming ano eh. Isang nakalagpas sa ano eh. Kuko ko. Ayan mo na. Tsaka huwag mo na ipaalala yun. Tapos naman na yun. Importante naman, masaya na ako. Basta ha, sabi mo, tuloy pa rin ako ha. Pumayag ka na.
Kayo pong bahala po.
Kaya may asahan ba ako sa'yo? Ano man yung pakiramdam mo na tuloy pa rin ako?
Masaya po.
Masaya? Bakit? So okay lang sa'yo na ligawan kita? Eh, gusto mo rin naman. I wanna be reminded of the wind all I...
Ma!
Shh! Tawagan si mama mo. Ay, sorry. Ito naman, wasag trip din to. Ay, pero alam mo, masaya ako. Gusto mo rin naman yata eh. Sagutin mo na lang kasi ako. Hindi naman nila malalaman. Tayo-tayo lang naman. Kasi alam mo, dami naman papunta dun, papatagalin mo pa. Hindi naman ako sa'yo ngayon.
Sige po.
Sige. Uy, ba't mo hinawak yung kamay ko?
Simula po ngayon, tayo na.
Oh. Talaga? Sure yan ha? Ano bang araw ngayon? Bro, anong araw ngayon? August, August, August 14. Sure yan, tayo na yan, di ba?
Joke!
Official yan.
<laughs> Joke lang po!
Anong problema mo? Seryoso ka? Pinaprank mo lang ba ako? Seryoso nga, tayo na, di ba? Tayo na, di ba?
Joke lang po yun.
Grabe ka naman. Grabe lang trip mo sa buhay, ah.
Sa prank po. <laughs>
Ewan ko sa'yo. Baka naman ano, sige. Prank ba yun? Di naman yata. Siguro sagot mo na talaga yun. Binawi mo lang. Nahiya ka lang siguro sa akin.
Prank lang po yun.
Prank lang? Grabe ka naman. Si mama mo yata yun, umuubo.
Kaya nga, sumusuka po yata.
Okay lang ba? Ah, sige, sige.
Yan po.
Oh, mag-inom ka tubig.
Nay, okay ka lang po?
Nilagnat po kaya ako pitong aldaw na ako nilagnat.
Nalagnat ka po. Pitong aldaw po.
So, ayun mga kalingap. Nay, okay lang po kayo, Nay. At ano, pa-check up nyo po, Nay, ano? Ano, pa-check up na po kayo, no?
Nagpatingin na po ako kahapon kaso sabi ay inaantay ko po yung result.
Resulta. Ah, okay. Balitaan nyo lang po, ano, Nay, kami kung ano man yung resulta po. Sana ay okay naman po. So, thank you po ulit kay Sir Andy Cabral, ano, Carla, no, yung binigay niya sa iyo no nakaraan na 22,000 pesos.
Opo, thank you, thank you so much po.
Grabe. Sobrang laking bagay niyo po nun.
Thank you, thank you
Thank you po, Sir
At
po, Sir Andy.
Andy Cabral.
kay Tita Connie, Nay, nagbigay po na siya kanina 25,000 para po dun sa bakod.
Opo, thank you po.
Ay sa ano, sa lupa extension.
Thank you po.
Kaya maraming maraming salamat po, ano. At meron dito pala kay Jomar, di ko pa nabibigay.